Sa ating sauce, asukal, konting toyo, salt and pepper, more garlic powder, tapos itong ating tubig. Lagyan natin ng cornstarch, mix-mix natin hanggang sa matunaw ito. Tapos itong ating peanut butter. Ganito lang ang pagkakalapot. Itabi muna natin yan. Magisa na tayo dito na ating sibuyas at itong ating hiniwa-hiwang mga gulay, carrots, singkamas at green beans. Lagyan natin ng oyster sauce, itong ating kamote, pampasarap at manamis-namis na lasa. Lagyan natin ng salt and pepper. Mix-mix natin. Takpan at hintayin na lumambot. Ready na yan. Lagyan natin ng itlog at pancake batter. Pancake mix itong ating bowl, tubig, tapos food coloring para mas maganda. Green food color pala ang kinalabasan nitong yellow and blue food color. Dito sa ating non-stick pan, maglagay lang ng konting mantika at iprito na natin dito ang ating homemade wrapper. So, ibalot na natin itong ating lumpiang sariwa at ginisa natin mga gulay. Lagyan natin ng sauce, sibuyas, dinikdik na mani, at itong ating chili sauce. Napakasarap nito. Enjoy natin itong ating malasang merienda na lumpiang sariwa. Bye-bye!